Yan mga kayuski, no? Ang paninda dito ay ito ang mga paninda nila. Mga kayuski, wine. Yan. At may jacket. Under Armour. Brazil Gin. Bom dia, Brazil Gin. Bom dia. Ay, Kayuski. Binigyan tayo ng ano, no? Bigay lang cabenit. Mga kayuski, oh. Yan, cabenit mga kayuski, no? Binigay sa atin. Good morning mga kayuski. What's up guys? Time check is 7:10 ng umaga, no? Araw ng Sabado mga kayuski. Panibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon. At samahan nyo kami mga kayuski sa aming ladlad, no, ngayong araw na to. Dahil pupunta kami sa ladlad. At bago ang lahat, nais ko munang pasalamatan mga kayuski ang solid nating supporters, viewers, silent viewers, subscribers, no? At lalong-lalo na sa kababayan nating OFW mga kayuski. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, no, sa ating YouTube channel. At sana i-subscribe nyo na rin po ang sa hindi pa nakasubscribe mga kayuski natin dyan. Right? Sa videong ito mga kayuski, dito tayo sa dalawang porsyon dito mga kayuski, dito sa Yoshida. Dito pala ito sa Yoshida na ladlad, no, at saka doon mamaya sa Oigawa. Dahil yung pinakamalaking ladlad mga kayuski ay napospon last week, no, dahil sa masama ang panahon. Baka next week ay may schedule doon, pupunta tayo doon. Right mga kayuski. Abang-abang dahil pupunta tayo sa, ipakita ko sa inyo ang ano, kaganapan ngayong araw na to. Right. Yan mga kayuski. Nandito na tayo sa ano, no, Yoshida Park sa Ladlad area.
10年前だよ、もう。古い。平成か。2016年。
Yan ang paninda mga kayuski.
10年前。
Medyo kaunti pa mga kayuski, no? Kaunti pa. Yan mga kayuski, no? Ang paninda dito ay ito ang mga paninda nila. Ditong banda mga kayuski ay ano, vintage, no? Yan. Ito dito. Wala pa, no? Pa iniabot.
Shout out sa tropa ko sa Dekuma. J. Castillo. Chuy!
Kaunti pa lang ang dumarating, no, mga kayuski natin dyan. Abang-abang lang tayo. Dahil mamaya ay magsidatingan na ito. Mga kayuski, wine. Yan. At may jacket. Under Armour. Yun mga kayuski, pinatay natin dahil may sounds. Delikado. Right. Abang lang tayo mga kayuski, no, dahil hindi pa dumarating ang mga karamihan ba. Shout out pala sa lahat ng mga supporters, no. Lalong lalo na sa kababayan nating mga OFW, shout out sa inyo lahat at sana i-subscribe nyo ang ating YouTube channel mga kayuski. Nakisuyo ako sa inyo para lalong medyo lumawak ang ating subscribers, no. May mga bulak sila dito mga kayuski, no. For sale. Flashlight. Gamit sa bahay ba? Yan, mga kayuski, no. Sana hindi pa dumarating ang ano mga kayuski. Mga karamihan ay yan. Ne?
Oh. Yan, may ano dito mga kayuski. Pinagkaguluhan.
なんでね。
Ah, ano ito? Mga ano sa kimpit.
わかったら
はい。何、照れない、照れてるの。 <laughs> そんなんじゃお店の練習できんじゃん。
練習練習。
<laughs> ね、お買い物の練習できんじゃん。
あ、そういえばテント。
テントはまあ日が高すいません、ありがとうございます。
Yan mga kayuski, no. Relax lang tayo, no. Dahil hindi pa sila dumarating. Abang-abang lang mamaya mga kayuski sa kaganapan. Oh, dito na mga kayuski.
Kuha na mga puti, dili diha lagi dili mo.
Oh.
Kuha na mga puti ba? Sa lalom.
Ma?
Ato ara. Para oh hanggol.
Ah, kani?
Dead because para
Kani? Ay, oh.
Oh.
Ay, wala ay.
Mama. What?
Gold na dito mga kayuski, no?
nagkuha ko rin na hulog na ako.
Ito.
Oh.
Kani?
Kani tayo?
Yeah.
Kop.
Oh.
Silver.
Kani glay?
Silver ni.
Ah, silver.
Glao. Gani, napod diri.
Kanikol.
Dara oh.
Kanikol. May na.
Oh.
Nga mo ko na ani sa una gud.
Daming gold mga kayuski, oh.
Look, look, look.
Asa?
Ito, makasala pa.
Katong heart? Singyen. Ha? Singyen.
Relo.
Take up.
Yeah. Yeah, Rolex mga kayuski, oh. Parang lang mga kayuski, parang Rolex. Ah, Brazil Gin. Ah, Bom dia, Brazil Gin. Bom dia. Ay. Kayuski, may ano doon, no? Bagong dating, pero hindi tayo makalapit-lapit ay. Dahil may sounds. Kaya iwas tayo sa sounds mga kayuski, no? Dahil mag-ingat tayo ba? Dahil baka ma-foul tayo mga kayuski. Bawal sa ano, sa kamera. Oh. Kamera siya kayuski. Ay mas ano sabi Philippine Gin, sayonara. Mga kayuski, pinatay ang sounds kaya samantalahin natin. Oh. Oh. Mga kayuski.
Ah, abi, agawan na mga kayuski, agawan. Right. Yan mga kayuski. Kayuski natin dyan, no? May bagong malaking van na dumarating ay. Ay. Ano kaya to? Sarado ang ano. Yan mga kayuski. Antayin natin itong mag ano, display. Yan mga kayuski, no. Nagsidatingan na sila pero wala pa rin ano mga kayuski. Magandang mga paninda. Kaya lipat tayo maya doon sa kabila, doon sa isang parte ng ladlad. Pero pasilip muna natin to mga kayuski, no. Yan mga kayuski.
これはベルトは僕が作ったやつ。ベルトは僕が作ったやつです。はい。これもさ。
Atin sa Pilipinas yung sa ano, sa downtown. Yan mga kayuski. Lipat tayo ay doon sa kabilang porsyon. Baka may swerte tayo doon ba? Dito wala mga kayuski. Sana makaswerte tayo doon, makachamba ba? Right? Abangan nyo maya doon mga kayuski, no? Dahil lilipat kami doon. Right mga kayuski. Yan mga kayuski. Nakalipat na tayo, no? Dito sa pinakamaliit na ladlad. Kaya sulitin natin to mga kayuski. Para ba ano, masilayan ninyo ang mga ano dito.
あこ入ってるよ。
Yan.
Oh, dami no mga kayuski. Mga alahas ay. At dito kay Lolo. Yan.
Nagkano ka ng parang bakla?
Ukay-ukay mga kayuski.
Kasi katong kaya ng mga blouse.
Oh. Ukay ka diya ka.
T-shirt.
Ukay.
Jinros.
Ukay ukay. Kalo. Hat mga kayuski.
Jinros.
Dito sa kabila. Yan. Yan mga kayuski. Thermos. Thermos stick oh. Daming ukay-ukay no mga kayuski. Enggak ada thermos to. Right. No? At dito. Yan mga kayuski. Right mga kayuski no.
Kani ko? Oh. Oh. Brandless. Kani oh.
Okay.
Kani trick oh.
Kayuski. Binigyan tayo ng ano no. Bigay lang cabenit. Mga kayuski oh. Yan, cabenit mga kayuski no. Binigay sa atin. Right. Yun mga kayuski. Tapos na tayo sa ladlad mga kayuski no. Hanggang dito na lang ang ating video. Sana nag-enjoy kayo sa ating video mga kayuski no. At sa ano pala, sa lahat ng ating supporters, viewers, silent viewers mga kayuski. Sobrang thank you po no sa inyong pag-subscribe at panonood palagi sa ating munting channel. At hanggang dito na lang mga kayuski. Ako po ay nagsasabi na to God be the glory. Amping tang tanan o bye-bye.